Sir, anong may paglilingkod ko sa'yo?
Kanan paa ko, nag-siyete.
Namamaga pa nga, oh.
Mm.
Kailan?
Nangyari 'to is katapusan ng August.
September.
Last year, August, September, October, November, December, January, February, March.
Last ng August.
8 months.
Mm.
Nag-7 siya. Tapos,
Nag-siyete yan. Yung gabi ding yon,
inayos mo.
actually kusa siya bumalik eh. Dahil sa
Pero nakita mo talaga, nag-7 talaga.
Siyete talaga.
Mm.
Na-manage ko pang makapag-drive para maiuwi ko yung sarili ko sa bahay bago ako nagpasama na padala sa ospital.
Mm. Mm. Kaso, naibalik mo ng ano.
Kasi mga ganun talaga.
Pero ngayon, kita mo, namamaga pa, 8 buwan na.
Ngayon, ang sabi sa akin ng ano,
Tingin ko nga. Mga ilang oras bago nabalik, kasi yung stress nun, naaabutin mo.
Wala akong
ayun,
Thank you.
yun yung una.
Okay.
Actually, nagkaroon ako ng fracture dito eh.
May basag nga itong konti, oh. Dito, ayan. May basag yung konti na yan, bunga nung pagkatapilok.
Order daw ako sa Shopee.
Oo.
Tingnan ko nga yung iba.
Miso.
Nabangal. Alam mo yung nabangal? Yung puting ano natin, yung cartilage, yan yung may lumabas kasing ano, ayan, mga yan, oh.
Mm.
Yan. Saan manggagaling yung butong maliliit na yan, kundi sa, siyempre, sa lakas ng impact, para na-scratch yung mga edge lang nung ano.
Oo. Dito lang sa ba
Na-fracture ka sa fibula?
Sa binti. Dito, dito.
Bakit? Tumama ba yan?
Eh, pagkakadulas ko eh.
Ah, sa dulas.
Mm.
Saan ka ba? Ano bang ginawa mo? Ba't parang ang lakas naman ng impact na inabot?
Pagbaba ko ng sasakyan eh. Actually, pangalawang beses ko na na ano yan. Na ano, tong kanang paa ko na to.
Natumba?
Ah, same year din, 2023 din yan.
Senior.
Yan, sunglasses.
Ay, basag nga yung fibula mo, sir.
Mm.
Ayan oh, kitang-kita oh, fracture oh.
Oh, yung dito.
Basag.
Ngayon, ang sinabi lang sa akin ng doktor, oh, St.
Mm.
Luke's tsaka Medical City.
Mm.
Huwag mo nang anuhin to, pansinin yan. Kasi maghihilom yan.
Maghihilom din.
Dito lang tayo, sabi niya gano'n.
Ngayon kasi may mga chip fracture din yun dun sa ano.
Mm.
Kung mapapansin mo, alam mo bakit kaya kung bakit yan lang ang ano mo.
Di nila sinabi yun. Mm.
Kasi kung walang damage yan, eh, yun ngang may fracture na malaki, hindi pinapapansin sa'yo eh.
Mm.
Bakit? Bakit? Alam mo kung bakit? Yun ang unang nadidiin.
Siya.
Napakarami kasing joint niyan. <laughs> Tingnan mo naman. Napakaraming joint niyan. Siyempre, pag naglakad tayo, mai-stress yung mga ligaments niyan, tendons.
Mm.
Kaya sabi sa'yo ni Doc, dito ka mag-focus. Itong nabiyak sa'yo. Biyak na biyak. Kitang-kita mo naman, biyak talaga.
Mm.
Pag ganyan. Ngayon kasi, bago mo ma-reach to, magaganito muna to rito. Magaganito muna to rito. Bago, maliban na lang kung sasadyain kang tadyakan dito.
Mm.
Hindi siya maapektuhan basta-basta kasi meron tayong tinatawag na talus joint na naglalaro. Ngayon, ang problema, bakit sinasabi dito ko mag-focus? Kasi, nakita ako
Mm.
siyempre, araw-araw din ako nakakaano eh. Meron siyang mga parang maliliit na nabiyak.
Mm.
Dapat yan, malinis yan eh. Kaya ngayon, maga pa. Siyempre, pag may mga cheap fracture, sabihin natin hindi na i-consider na talagang fracture. Yung mga slight na ano, punong-puno rin kasi ng mga ligaments yan. Pag may nabaklat na maliit na buto dyan, ibig sabihin, may mapapatid na mga ano, sa kantuhan.
Actually, dalawa ang lumabas ang sinasabi nila na ano, ligament.
Ibig sabihin yan, yung talus joint mo, hindi nakabalik dahil sa pagkasyete.
Mm.
Hindi nasalansan na maayos yan, kaya stress pa rin. Pag nilalakad mo, pag napahinga, good. Pero pag nilakad mo na naman, naglaro na naman yung mga tibiotalar mo, mga tarsals mo,
Okey, oh, yeah, tama. Salamat. Yun, nakakaramdam na ako ng masakit pagka medyo malayo-layo na yung nilalakad ko.
yan na naman. May stress na naman sila.
Mm.
Pag na-stress, swelling. Okay? Salansanin natin. Ngayon, eto sir, sa fracture kasi, 3 to 6 months din ang full recover.
Mm.
Pero, sana, dapat kahit papaano maglagay ka ng ano. Kasi,
Parang support din yan.
oo, kasi, para perfect yung pagkadikit niya. Huwag mong hayaang, ano, huwag mong hayaang maghilom siya na medyo malayo.
Kaya ano, wala na yung internet eh. Puro pa ng TM eh.
Gets mo yun, sir?
Puro mahal.
Huwag mong hayaang maghilom na medyo malayo kasi,
Hindi mo. Wala.
ayan o, pwede pang idikit yan eh.
Mahal-mahal na ako eh.
Pwede pang madikit yan. Pag may compression, pag may pang-compress ka rito,
Smart na raw naman kasi.
Mm.
pwede pang mas malapit yan kasi meron din yung ligaments dito na balang araw, iindahin mo rin yun. Meron ding ligaments yan dyan. Ah, dito sa tuhod. Ayan o, sa lateral. Meron ding ligaments yan dyan. Di ba basag to rito?
Ah, yeah.
Ay, siyempre, may stress tong nandito. May stress yan dyan. Yan o. May stress yan dyan. Sa lateral. Darating. Ngayon kasi, hindi mo pa gaganong iniinda yan. Kasi masakit pa yung anglean mo. Daming ano ron eh.
Mm.
Ilang mga tiring ang lumabas dun.
Pero okay, magkaganon pa man, papantay natin yung mga tarsals mo dyan para maobserbahan mo naman yan eh. Di ba alam mo yung pakiramdam mo sa sarili mo?
Oo.
Alam mo naman yan eh. Meron pa? Anong test yan?
Yung mga
Naumpog pa yung balakang mo? Sige. Sa hagdan ba nahihirapan ka? Saan ka nahihirapan?
Ah.
Anong portion ka nahihirapan? Pagdiin, paano? Pag ganito, pag ginanito ko, ginanyan ko.
Hindi naman.
Pag ganito,
Hindi.
pag ganito sa baba.
Ayan, meron.
Meron.
Mm.
Sa baba, dito wala. Pero dito meron, oh. Pag ganito sa kabila.
Wala.
Pataas tayo.
Wala rin.
Ito lang talaga yung pag ganito.
Mm.
Yan. Okay. Relax mo lang. Patagilid natin ng konti. Isa pa, Roy. Meron akong inaantay na ano. Maglagay ka ng ano rito. Maglagay ka ng bandage-bandage dito.
Yung support.
Knee support o ano. Para, kumbaga, pag may nakakita sa yung tao na meron kang injury dyan. Kasi pag nasipa yon, nakaangat eh.
Mhm.
Kunyari, tabigin ka. Kunyari, nasa highway ka or ano. Para maiwasan ka kagad. Medyo bata-bata pa yan. Baka mamroblema ka dyan sa susunod. Pag ginawakan ko yan, goods naman.
6322.
Okey naman, wala namang ano, oo.
Okay naman? Sure.
9 ang puta, wala akong malamang. Wala kang tama eh.
6332.
6332, no? Wala, 6332.
Nasaan si Lawrence? May tatanong ko sa kanya, anong nangyari kay la sir? Kay la General ano? Ano
Wala daw, dinala daw sa ano kay ano, no,
Sir, dito tayo sa ulit sa ilalim. Tignan mo ah. Tumunog pa yung daliri ko. Masakit?
Hindi.
Ha? Wala?
Wala.
Sa taas, baka lumipat.
Wala.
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 Yan.
Wala.
Wala. Testing. Testing mo, sir.
Wala.
Wala naman. O, di wala. Ay, di maganda. Naangat natin kaunti. <laughs> Okay, sir. Hayaan mo lang muna. Huwag mo lang muna kasi may mga naging fracture siya. Naging ano. Obserbahan mo ngayon eh. Mga one week full recover niyang ano eh. Yung mga maga pa eh. Nakita mo na namamaga.
Tama nga.
Huwag mo lang muna i-run. Yung normal na walking lang. Sa bahay, normal walk lang. Ganun lang. Tapos obserbahan natin ang mga ano, one week. Pag the same pa rin namamaga, balik lang dito.
Hindi ko lang sure.